Let's goes to Alabat, Quezon! So good morning mga ka-purple. So ngayon, traveling going to Alabat, Quezon po ang Team Liletz together with our dancers for today's video. So sasayaw po ang mga ka-purple ninyo. So together with Kuya Aloy. Okay. So ayan mga ka-purple, sinundo kami ng uh, Tito Aloy sa Lucena going to Alabat. Then, surprise kung anong gagawin namin doon later on. Pero hindi ko na mapigilan. Sasabihin ko na, uh, magbibigay kami ng love and support kay Mami Ice Avellano Canimo na tumatakbong mayor sa Alabat, Quezon. Kaya huwag niyong kakalimutan mga taga-Alabat, number two sa balota, Ice Avellano Canimo. So guys, mga taga-Alabat, see you there! So mga ka-purple, we have just arrived here sa Alabat, Quezon. Nandito kami sa rest house ng Canimo Avellano family and magpa-practice lang kami guys. Hello mga ka-purple! So abangan nyo kami mga taga-Alabat later on. Sasayaw ang inyong mga ka-purple. Lilet's Got Talent ang atake <laughs> natin ngayon for today's vlog.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free.
Bye-bye!
You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down.
Hello mga ka-purple! So traveling going to bayan na kami ng Alabat. And nandito na ang Team Liletz and ready na kami sa Lilet's Got Talent. Yan. Ready na kami guys, mga ka-purple. So abangan ninyo sa vlog natin ang ating pagsayaw at pag-indak. Kasama po natin ang ating sexy dog at Mister D L L. Ayan, at nandun ang ating mga small mediate dancers. Yan. So bye-bye mga ka-purple. So mga ka-purple, nandito na kami sa bayan ng Alabat. At kasama namin ang aming manager, ang, ang poging-poging si Daddy Kampoy mga ka-purple. So papunta na kami sa Barangay five yun, Daddy Kampoy. Barangay four. So ayun mga ka-purple.
Walkathon, walkathon.
X B!
Hello.
X B!
So, hello mga ka-purple! Nandito na tayo ngayon sa meeting de Avance ng ating future mayor ng Alabat, Quezon, si Mami Ice Canimo. So ngayon, unti-unti nang dumadating ang ating mga uh, tao dito, ang mga mamamayan ng Alabat. So abangan ninyo ang pagbaba ng ating future mayor, mga ka-purple. Siyempre, together with Team Lilet, dumadating na ang ating mga bisita, mga ka-purple. Hello mga ka-purple! Nandito na kami ngayon sa meeting ni Avance. Hello po! So, kararating lang namin and mag-start na rin kami in a short while. As you can see, unti-unti nang dumadating ang mga taga-suporta ng Team Layosa and Team Canino, Canimo twenty twenty-five. So mga ka-purple, kitang-kita natin ang pagmamahal at suporta ng mga mamamayan ng Alabat sa ating Team Canimo and Team Layosa twenty twenty-five. So mga ka-purple, abangan natin ang Team Lilet's at ibibigay namin ang aming love and support sa ating uh, future mayor. Hello po! So yun, bye-bye.
On our love that's known. The stars above shine down on our love that's known.
Dalang antok natin, everybody. Come on, itaas po natin ang ating dalawang kamay. Everybody, come on. Ko lamang po, pinapatawa ko lamang po. Kaya itaas po natin ang ating dalawang kamay, everybody. I-wave lang po natin left and right. Okay, dalawang step lamang po ang gagawin natin. So guys, are you ready? Okay, music, D J. Come on, everybody, clap your hands to the beat. Lamang po ang Team Lilet sa step na... Let's do the step! Quezon, again, wala po ba tayong palakpakan dyan? Or should I say, wala po ba tayong malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan? Maraming maraming salamat po. Isa
Oh, eh, oh, show the world you got that fire.
Edukasyon, kalusugan.
Laro ng bata pa. Kaya lang talaga pong iba ang pagka
twenty twenty-five. Maraming maraming salamat.
So, tapos na po. <laughs> Ay, mababangga si Ka-Purple. So, ayan mga Ka-Purple. Successful po ang ating uh, event for tonight. So, ayan. Pauwi na rin po kami ng Lucena after this. Kakain lang kami ng dinner. And again, gustong gusto po namin magpasalamat sa mga taga-Alabat Quezon and syempre sa team Kanimo and Team La Rosa sa inyong pag-imbita sa amin. Special thanks po sa Kanimo and Avellana family. Thank you, thank you so much for always trusting us. Bye-bye! So mga ka-purple, nandito na kami sa pier ng Atimonan. And it's a wrap! Congratulations, Team LILETH'S. Ayan, naantay na lang po namin ang van. Yan, congrats. Pasado po ang LILETH'S Got Talent. Sa, mag-audition kaya tayo sa Pilipinas Got Talent. Ayun. Bye-bye mga ka-purple.